Hello guys, good morning. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. So, bago ang lahat, pagpasensyahan nyo na kung ganito yung itsura ko. At nandito na kasi ako sa trabaho ko. Kanina pa akong 4 a.m. Ayaw na ayaw ko kasing nalilate. But anyway, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa aking mga friend at sa mga subscriber at saka sa mga nanonood. Thank you so much, guys. At ngayong araw ay meron ako sa inyong isi-share dahil nga sa meron sa akin nagtatanong pa kung paano ko nga raw kung paano gumawa ng pampatay sa ipis. Ako lang kasi yung gumagawa ng pampatay ko sa ipis doon sa bahay. Kahit dito sa Sweden, eh, kung meron ipis dito, ako'y gagawa rin. Kaso wala ditong ipis. Wala ako ditong nakikitang ipis sa Sweden. Sa Pilipinas lang. So, kaya isi-share ko sa inyo yung aking nalalaman sa ganitong may konting kaalaman ba. Eh, minsan kasi tayo ay ano, nagtatanong-tanong. So, yung asawa ko nagtanong-tanong sa katrabaho niya at tinuruan siya. Ngayon, itinuro din sa akin. Ngayon, itinuro ko doon sa bahay. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo. At napakadali lang nito. Madilim dito, guys, walang ilaw. Walang ilaw dito, guys. <laughs> Oh, walang ilaw. So, ayun guys, madali lang tong gawin. So, tara na. At ayun ang aking ikukwento sa inyo ngayong araw na ito. Ay, oo nga pala, habang kumakain ako ng biskwit, <laughs> isi-share ko sa inyo yung ano, yung pampatay sa ipis. Kasi ganyan yung ginagawa ko doon sa bahay dyan sa Pilipinas. Ako na lang yung ano, nagturo para ayaw ko kasing may mga ipis sa ano, sa lababo lalong-lalo na. Eh, ano yun, madumi yun eh. Kaya ganito guys, bumili kayo ng boric acid. Boric acid guys, tapos gatas, tapos asukal. Ngayon, timplahin nyo yan, timplahin nyo siya na parang, ano, parang ang pagtimpla nyo yung parang gagawin pandesal, ganun ang timpla. Yan. Tapos, kapag natimplan nyo na yan, i-mix nyo siya mabuti, i-mix mo mabuti. Tapos, kapag na-mix mo ng mabuti, ay gawin mo siyang bola-bola. Bola-bola. Pagkatapos mong gawin bola-bola, ilagay mo sa, kung meron kang mga takip ng ano, ng soft drinks. Ayan. Takip ng soft drinks. Maganda yung takip ng ano, yung takip ng mineral water. Kasi medyo malalim yon. Tapos, ilagay mo doon. Oh. Tapos, ilagay mo sa Sa lababo mo, sa mga gilid-gilid. Ayan, kung may anak ka, siguraduhin mong hindi maabot ng anak mo kasi baka makain. So, yan. Ilagay mo sa taas, pwede yon sa mga dinadaanan ng ipis. Pwedeng ilagay mo yon. O, i-ano mo lang kasi mga bata minsan hindi mo alam, lalong-lalo na kung mayroon kang maliit na bata, eh baka damputin, ilagay sa bibig. So, yun, ilagay mo sa sulok ng lababo, kung saan yung binabahayan ng mga ipis, doon mo ilagay. Halimbawa sa cabinet ng lababo. Yan, kasi sa bahay, nilalagay ko siya sa ilalim ng lababo kasi doon sila nag-uumpukan. Kinabukasan, ang daming patay na ipis. Kaya ngayon, wala nang ipis sa bahay. Ayan. Na ano, naubos na yata. Kapag kasi kinain nila yon, matitigok sila, mamamatay sila. Kaya ayun. Dati kasi, bumibili ako sa Lazada. Ang mahal, grabe ang mahal. Apat na pirasong, yung kasing laki lang ng ano, kasing laki lang ng takip ng mineral water. At manipis, manipis siya, kasing laki lang nun. Tapos ano, apat nun ay 120. So, ilang araw lang yun, ubos na. Pero kung ikaw ang gumawa, di mas makakamura ka, bibili ka lang ng boric acid, gatas, saka asukal. Mamasahin mo sila. Pwede rin liquid, yung gatas, pwede rin powder, basta gatas. Yan. Mamasahin mo sila na parang pandesal ang pagkamasa, tapos bula-bulahin mo, gawin mong bula-bula, ilagay mo sa takip ng mineral water. Saka mo ilagay sa kung saan yung mga ipis nandoon, doon mo ilagay. Hindi lang ipis ang namamatay, pati langgam. Pati langgam, natitigok siya, guys. <laughs> Yung itsura ko. Natitigok siya, walang ilaw dito. Ganyan. Madali lang yon. Halimbawa, isang baso, o yan. Depende kung gaano kadami ang paglalagyan mo. So, basta, ayun lang, ang pagmasa nun, yung kasing, ano, kasing lagkit ng pagmamasa ng parang gagawin pandesal, yun, ganun. So, ayun guys, mas makakamura kasi sobrang mahal kay Lazada. Grabe, madalas akong ano eh, madalas akong bumili dati kay Lazada. Ngayon, naalala ko pala, yung asawa ko marunong. Yung asawa ko ang nagturo sa akin. Kaya tinuruan ko din yung sa Pilipinas. Kaya ngayon, walang kaipis-ipis sa bahay. Kung Kung meron man, siguro naubos na yung gamot. Kaya ayan, gagawa ulit, tapos ilalagay. Ganun lang, guys. So, ganun lang kasimple, guys. Gumawa kayo. Maganda yon para hindi kayo anuhan ng mga ipis. Kasi ipis, di ba, kahit saan yan sumusuot, marumi yan. Kapag napunta sa plato natin at hindi natin nahugasan, tapos ginamit natin para sa pagkain, eh maaari tayong magkaroon ng ano yun, yung bakterya na nakakabigay sakit sa ating katawan. So, ayun lang, guys. So, pasensya na sa itsura ko ay ako'y ano, eh, naisipan ko na nagtanong pala yung aking friend dito sa YouTube kung paano nga gumawa ng gamot sa ipis, yung pampatay ba. So, ganun lang kasimple. Boric acid, gatas, at saka asukal. Imimix nyo lang yon. Gawin yung bola-bola, ilagay sa takip ng mineral water, ilagay kung saan nyo pwedeng ilagay at ingatan lang kung meron kayong mga bata. Tapos i-inform nyo sa mga kasama nyo na ito ay lason sa ipis para alam nila. Para hindi nila itapon. Ganon. So guys, thank you so much nga pala sa inyong lahat. Thank you sa mga subscriber ko at sa aking mga manonood. Medyo natagalan tayong hindi nag-video kasi medyo hindi tayo nagkakaroon ng time. At saka medyo nagkaroon ng ano, yung schedule kasi namin dati, kasi kukunti na lang kami dito sa trabaho ko dahil tinanggal nga yung karamihan. Nagbawas ng staff. So, medyo palagi tayong busy. Pero ngayon, itatry ko ulit na mag video. So, paminsan-minsan meron akong mga katulad nito, mga nalalaman na pwedeng ma-share ko sa inyo at magagamit natin katulad ngayon. So, bili lang kayo ng boric acid, yun, gatas, asukal, kahit anong kulay ang asukal, puti, basta asukal. So guys, thank you so much guys. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin, paki-subscribe naman po ang aking channel, pakisuportahan nyo po. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe my channel. See you on my next video. Bye-bye.